Si Mitch ay isang ordinaryong estudyante sa isang kilalang unibersidad. Walang masyadong drama, walang kakaibang nangyayari. Hanggang isang araw, sa gitna ng mainit na hapon sa campus, nakita niya si Sheila, isang babaeng agad na bumaon sa puso niya. Hindi siya multo, hindi rin misteryosa sa unang tingin. Pero may kakaiba sa kanya na hindi mabura sa isipan ni Mitch. Lumipas ang mga buwan, naging sila. Pagkatapos ng graduation, nagpakasal sila at agad ding nagkaroon ng anak. Lumipas pa ang panahon, naging dalawa na ang anak nila. Mahal na mahal ni Mitch ang pamilya niya. Simpleng buhay, trabaho at bahay lang. At para sa kanya, iyon na ang rurok ng kaligayahan. Hanggang isang Sabado, habang nagpapahinga sa sala, napansin niyang parang malabo ang ilaw ng isang desk lamp. Sa umpisa, inakala niya'y mata lang niya ang may problema. Pero habang tumatagal, tila mas lalo pang nagiging malabo at malayo ang lamp na iyon sa paningin niya. Kahit anong tanong niya sa asawa't anak niya, sinasabi nilang normal lang ito. Pero hindi mapakali si Mitch. Sa mga sumunod na linggo, tila lumalaki ang lamp sa isip niya, parang humihigop ng atensyon at oras niya. Naging dahilan ito ng pagtatalo nila ni Sheila, lalo na tila mas pinapahalagahan niya ang kakaibang lamp kaysa sa pamilya niya. Isang gabi, habang nakatitig siya dito, nagsimulang gumalaw ang liwanag. Lumalawak, lumalaki, hanggang sa buong sala na ang nilamon ng nakakasilaw na puting liwanag. Naramdaman niyang tinutulak siya ng hangin, pinipiga ang dibdib niya. At ang huling narinig niya ay mga boses na parang mula sa malayo. Pagdilat niya, napapikit siya dahil sa tindi ng sikat ng araw. Nang mag-ayos ng paningin, natagpuan niyang nasa gitna siya ng campus, kung saan sila unang nagkakilala ni Sheila. Pero mas bata ang paligid, mas sariwa ang tanawin. Napapalibutan siya ng mga estudyante, lahat nakatingin sa kanya, na parang may nangyaring hindi maganda. Lumapit ang isang pulis at tinulungan siyang tumayo. "Sir, you were assaulted," sabi ng pulis. "Nasaan ang asawa ko? Nasaan ang mga anak ko?" Tanong niya agad. Ngunit ang tanging sagot ng pulis ay, "Anak, wala kang pamilya." At doon niya natuklasan ang nakakapangilabot na katotohanan. Ang sampung taon ng buhay na pinahalagahan niya ay hindi totoo. Lahat ay produkto ng kanyang isip. Isang malawak at detalyadong halusinasyon habang siya'y nakahandusay sa lupa matapos mabangga at tumama ang ulo.
Simula noon, dinala siya sa therapy upang tulungan siyang tanggapin na ang mga taong minahal niya ng buong puso ay hindi kailanman umiral. Ngunit minsan sa kanyang panaginip, nakikita niya ang bunso, nakangiti, nakatingin at bumubulong ng mga salitang hindi niya maintindihan, na para bang tinatawag siyang bumalik. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.